Good morning mga ka-fresh na fresh, kahit walang ligo, fresh na fresh. Shout out sa mga nagsisipag dyan, lalo na sa mga nag-umpisa pa lang magnegosyo. Huwag kayo mag-alala, di po kayo nag-iisa, mga munti nating pangarap. Lalaki din yan. Una, magtiwala lang po tayo sa magagawa ng Diyos. Pangalawa, sa kakayahan mo bilang naghahanap buhay. Alam nyo ba na dahil sa 2,000 na puhunan, isa na siyang ganap na sari-sari store. Ito na siya ngayon. Nakita nyo na. 2,000 na puhunan, ngayon ay ganap na siyang sari-sari store. Di ba? Yung iba hindi maniniwala, pero ikwento ko po sa inyo. Nung magdesisyon kami mag-asawa na magnegosyo, inumpisahan ko po na magbinta-binta. Nung ako'y sumahod ng 5,000 galing sa aking kinita sa trabaho, ang 2,000 noon ay binigay ko sa asawa ko para sa pag-umpisa namin ng negosyo. At ang 3,000 na yon, 3,000 na natira ay budget po namin sa mga gastusin sa bahay. Bali nung una, yung 2,000, kumuha siya ng iba't ibang klaseng produkto. Kumuha siya ng mga mumurahing diaper. Tapos yun ang tinitingi sa bahay, binibenta namin. Maliit pa yung anak namin. Siguro yung panganay ko nasa mga 1 year old lang mahigit. Tapos nagbubuntis pa siya nung time na yun. Pagkatapos, gumagawa rin siya ng mga ipit. Yung mga ipit na yun, nilalako din niya at binibenta doon sa mga co-parents sa school. Kasi yung time na yun, yung anak ko rin, nag-aaral na ng prep. Kaya inilalako din niya yun. Binibenta doon sa mga co-parents ng anak ko. At saka gumagawa din siya ng mga lutong ulam, gaya ng mga sopas, yung spaghetti. Gumagawa din siya noon sa mga yung kakanin, kung ano-ano mga kakanin ang ginagawa niya. At nilalako niya doon sa mga kapitbahay po namin. Sinasabayan din niya ng kumuha din siya ng produkto gaya ng mga detergent powder at saka dishwashing liquid. Ako naman, bago pumasok sa trabaho, naglalako din ako ng bangus, yung boneless bangus. Nagpapa-order ako sa trabaho. Tapos yung iba, nako ng pagkain na tulad ng piyaya, hipon.
Nagpapa-order ako ng mga sabon sa trabaho ko. Tapos, dishwashing liquid. Bukod pa doon sa mga produkto na nabanggit ko, marami pa kaming mga produkto na nilalako na hindi nababanggit. Na kung ano lang ang naalala ko, yun lang ang nasasabi ko. Pero marami kaming produkto. At tulad ko sa trabaho, kung ano-ano ang binibenta ko. Meron ako pinapa-order ng mga pabango tulad ng RC. Ngayon, meron din kami niyan, RC. Dahil sa aming pagsisipag, sa aming pagtsatsaga, eto, nabuo po namin ang aming sari-sari store. Hindi po namin malilimutang magpasalamat doon sa aming mga suki na mula noon hanggang ngayon hindi po kami iniwan. Salamat po sa inyong suporta. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe nitong aming channel, pakitulungan niyo po kaming maiangat po ito. Para hindi lamang po kami makatulong sa aming sarili, kundi makatulong din kami sa aming kapwa. Dahil sa ngayon hindi po maiwasan na dumaraan pa tayo sa mga pagsubok. Hangad din po namin makatulong at maiangat ang antas ng buhay ng mga nagsisikap dyan. Kung ano man ang inyong nasimulan, ang maipapayo ko po, ipagpatuloy nyo lang yan. Sabi nga ng kanta ni IC Seguerra, malay nyo balang araw, dumating din yun. Dumating din yung mga pinapangarap nyo. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Sa mga susunod ulit.